Yes, ano kayang pelikula ang nasa top three grosser na ngayon sa M M F F? Balita kasi namin, dinumog ito ng maraming fans kumpara noong nakaraang taon. Ano kaya ang mas kikita pa sa takilya hanggang sa January? Rewind, Mallari o Penduko?
Yan.
So, tatlong pelikula.
Yan. Tatlong pelikula.
Yan kasi base yan sa ano ha, sa resulta ngayon na pag-uusapan, wala pang awards na, hindi pa nababago, di ba?
Yep. Oh.
O, munti, huwag ka titingin.
So, so para sa amin, anong pelikula ang mas...
Kasi yan ang napapabalitang top three ngayon, di ba? Sa
Correct.
Yes!
takilya, di
Ay!
Correct, correct, correct.
ba?
Para sa akin, sa ngayon po, mga friendship, nangunguna sa takilya o top grosser.
Oh, oh. Oh.
Top grosser ba? Top grosser.
Oh yes, top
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 grosser,
grosser, ang
grosser.
rewind.
pelikulang Rewind ni Dingdong Dantes at Marian Rivera.
Mm.
Kaya naniniwala po ko na ito pa rin po ang mangunguna sa takilya. At after po ng award set, mamaya alam ko, mamaya na yun, di ba, ang award set, na makakakuha ng awards dito.
Oh.
So good luck sa Rewind. Kayo pa rin sa nakikikinita ko na top grosser hanggang matapos.
So sa palagay mo tuloy-tuloy hanggang matapos ang Filmfest.
Tayo parang ganon. Tuloy-tuloy yan. Yun ang ibig ko sabihin.
Oo.
Tuloy-tuloy hanggang matapos ang Philippines. Kayo pa rin, Rewind.
Yes, the only film na napanood ko sa Metro Manila Film Festival at nakita ko naman na ang, ah,
Yes, Mare.
Sunod-sunod.
feedback at ang, ah, reaksyon ng mga tao at ang lakas pa rin ni Papa P sa kabila ng matagal din siyang hindi gumawa ng pelikula. Parang ito yung pagbabalik niya muli, no?
Mm.
So, parang ang Mallari ay hindi rin naman nagpapahuli dun sa top three na talagang kumikita ang mga pelikula ngayon. Bukod sa Piolo Pascual is Piolo Pascual. Siyempre, ang kasikatan niya ang magdadala dito sa Mallari, dun sa pagiging top three.
Correct.
Pero mga friendship, huwag kayong pakakasiguro na yan talaga ang top grosser.
Oh.
Kasi ang Penduko, J P, General Patronage.
Hmm.
Hindi siya R thirteen, kundi para sa mga bata. At ang Pasko ay para sa mga bata. So, Penduko pa rin. So, feeling ko, ito ang maging top grosser at makakahabol pa siya talaga.
Yeah.
Yan.
So, actually, yung pong resulta na lumalabas kay nangunguna ang Rewind na napunta sa akin, sumusunod talaga ang Mallari <laughs> napunta kay Bidon, at pangatlo ang Penduko napunta kay Friendship.
Nung first day. Oh. Pero, pero pwedeng
Pero pwede pa ito magbago eh.
<laughs> Oh.
mababago, di ba?
Oo, magrigodon.
Pero as of now talaga, feeling ko ito
Ah, as of now sa ngayon.
Oo.
talaga, di ba?
Oo. Pe-
Yan.
So, abangan po natin kung may pagbabago bang magaganap after the awards night, di ba?
Oh, yes.
yes, correct.
Pero anyway, congratulations sa Rewind, Mallari, Penduko, malalakas sa lahat.
Okay. Oh, at saka sa lahat ng entries, di ba?
Correct.
Oo, gusto namin sabihin na masaya kami sa nangyayari ngayon sa Metro Manila Film
Oo.
Oo, panoorin po natin lahat ng sampung
Festival.
Correct.
pelikula.
Yes.